Bali, gabing-gabi na nga pala to. Na mga bandang 7:45 o alas 8 ng gabi. Kasi sinimulan ko ulit bumuo ng bricks. Ang binubuo ko nga pala dito ay isang Pokemon character na si Abra. Hindi ko na oras yung step 1 to step 3. Kasi step 4 na ako nag-oras. After 1 hour o 8:45 ng gabi, yung step 4 ko ay natapos ako sa step 11. Hindi ko na kasi mapigilan ang sarili ko eh. Talagang kahit gabi, bumubuo ako ng bricks. Kaso yung mga oras na to nga ay gabing-gabi na. Sakit na kasi ng katawan ko at inaantok na rin ako. Ngalay na ang likod ko dahil nakatayo ako habang gumagawa. Kaya naman agad-agad kinabukasan ng umaga, kahit minsan nakakalimutan ko na maligo, tuloy pa rin ako sa pagbuo ng bricks. Dito nga pala ako sa labas bumubuo para kahit papaano ay maarawan naman ako at makalanghap ng sariwang hangin. Bale, itong part nga pala na ginagawa ko ay step 12 na. Pag kasi nakaupo ako habang gumagawa, sakit ng puwet ko. Pag naman nakatayo, nakangalay naman ang likod ko. Pero at least dito pag nakatayo, hindi ako nakatungo. Eto nga, tapos ko na nga pala ang step 12 tsaka step 13. Ngayon naman ay dito naman ako sa step 14. Bale, ulo na nga pala itong ginagawa ko kasi tapos na ako sa katawan. Bale, ito pala bricks na binubuo ko, hindi tulad ng mga ibang binuo ko. Ito kasi medyo mahirap na madali. Hindi kasi sa tulad ng ibang bricks eh. Bawat step ay meron instruction. Kunyari sa step 1, naka-indicate doon yung mga parts na kailangan mong kunin. Pero dito sa bricks na to, wala. Tititigan mo talaga siya mabuti at ikaw bahala maghanap ng mga bricks na kailangan. Malalaman mo lang tama ang gawa mo kapag parehas na kaparehas. Sobrang complicated nga niya. Dapat din dito malinaw ang mata mo. Kasi may mga times na akala mo tama yung mga nilalagay mo. Pero kapag nasa malayong steps ka na, akala mo tama lahat ang ginagawa mo. Malalaman mo na lang mali pala kasi ibang parts ay nagamit mo sa mga huling step. Kaya aakalain mo kulang yung mga bricks pero ang totoo nagkamali ka lang talaga. Kaya ang nangyayari pag wala kang choice, kahit minor lang yung pagkakamali, eh kaso nga nagkulang dahil nagkamali ka ng lagay, wala kang choice kundi ulitin kasi hindi ka masasatisfy sa gawa mo. Kaya ako bago ako sumunod sa bagong step, katakot-takot at titig talaga ang ginagawa ko. Bawat piraso ng bricks na nilalagay ko, tinititigan ko mabuti kung tama ba talaga to. Minsan kasi akala mo square pala yung part. Yun pala dalawang pirasong bricks na magkadikit. Ay, sakala ko tapos na ako kasi step 20 na ako. Hanggang step 34 pala to. Pero madali lang naman to step 1 to step 34. Siguro madali kasi konti na lang yung mga natitirang bricks. Kaya naman time up muna, stretch-stretch lang muna ulit saglit. Share break din muna ho, bawal magpigil. Okay, finish, success. O siya, tara na at magbuo na nga ulit tayo ng bricks natin. 14 steps pa ang gagawin natin pero sa nakikita ko sa instruction, mukhang madali lang naman. Kasi parte lang ng katawan natin itong bubuuin niya. Sa totoo lang, hindi ko talaga gets kung ano ba tong part ng to na binubuo ko. Habang tinitingnan ko, hindi ko alam, tama ba to o mali ako? Sabi nga, di ba, don't judge. Kung titingnan mo ko, ang gulo-gulo ng gawa ko, pero ganun pala talaga. Oh. Siyempre, wala akong idea kung anong part yun, hindi basta ako buo lang ng buo hanggang sa nalaman ko, paa pala yun. Habang nilalagay ko nga itong paa, naku, sobrang takot at takot. Kasi sa pagkakamali ko lang, isang bitaw ko lang dito, ay sira lahat. O, di ba, eto na nga, naikabit ko na nga pala ang paa ni Abra. Bali, finish na to, wala tayong ibang bubuuin. Ikakabit na lang natin tong ulo niya. O, di ba, worth it naman yung pagod mo pag nakikita mong tapos na yung gawa mo. At saka para sa akin na Pokemon lover, saya ako pag nakakakolekta ako ng mga favorite ko. And then, o, di ba, lahat naman tayo, di ba, may kanya-kanya mga paborito. Yung iba nga paborito, si Kuromi, si Cinnamon Roll. Sa anime naman, mahilig sila sa One Piece. Ako naman, mahilig ako sa Pokemon. Kayo, saan ba kayo mahilig pa? O siya, ito na nga pala si Abra. Grabe, kaya pala mahal to, 150 pesos ang isa kasi malaki siya kumpara sa iba. At masasabi ko naman na tama ang gawa ko. Kasi tingnan niyo sa picture, di ba, parehas na parehas. Kaya naman, I'm so proud of myself. At eto na, nadagdagan na naman ang ating collection. Ayan, tabi-tabi na sila. Ay, grabe, ganito ka pala pag naaano ka sa isang bagay. Dati isa lang, naging dalawa, tatlo, apat, lima, 6, 7, blablabla, sobrang dami na. Bukod kay Abra, ito pala yung mga latest na binuo ko, si Patrick at saka si Stitch. Masaya naman ako dahil unti-unti na dumadami ang collection ko. Medyo natatakot nga lang ako ng konti kasi kapag dumami na, ang tanong, saan ko ito lalagay? Kaya naman naisip ko, bibili ako organizer, dito ko lalagay sa tabi ng TV. Oo nga pala yung tanong ko, kung bibigyan kayo ng brick, sinong character ang gusto nyo? Comment nyo na, so yun lang. Thanks for watching, bye-bye! Oh, wait lang, oo nga pala, abangan nyo nga pala yung pamimigay natin ng bricks. Para sa mga malalayo, huwag kayo mag-alala. Katabi lang naman namin yung plush eh. Sa ngayon, pakiusap ko lang po muna, wala po muna pupunta sa bahay namin na kasi ubos na po eh.
Yeah!